Ilang 1 dirham ang na <laughs> Tapos ilang dirham mo.
Pero madami din namang bigay lang sa kanya.
Wala si Olaf.
Pag bumalik, hindi ko rin natin balik.
Ay, aray.
Ang ulong George.
Di ba tinignan ko lang kung ano pa ang pwede. Bawal ang plastic daw?
Bawal yung naka-plastic. Saan ko yung nakita ko?
Hindi kasi kami na plastic din naman
Oo, nag-plastic din ako dito.
100 dirham oh.
Yan damit, ilagay mo na ng plastic.
Wala naman parang bawal naka-plastic. Wala naman parang.
Donation.
Butang iPhone 15, George.
Paano kaya, no?
Papasukin ka sa loob. Hanapin mo.